For today's vlog, ito nga yung patunay na naibabiyahe nga natin itong si Trimax saan man dito sa Pangasinan. Na kahit nga magbiyahe tayo sa mga bayan-bayan dito sa probinsya nga ng Pangasinan ay hindi nga tayo nasisita at wala naman tayo nagiging aberya kahit meron pang checkpoint sa may kalsada. Di bali guys, kung sakaling meron mang concern dito sa pinagawa nga nating customized sidecar ay isi-share ko din naman at gagawan ko nga ng vlog para kahit papano ay meron din kayong idea kung sakaling gusto nyo nga rin magpagawa ng mga ganitong klaseng sidecar. At sa video natin ngayon guys, isi-share ko nga sa inyo kung magkano nga yung nakonsumo kong gasolina mula Urdaneta hanggang Alaminos at pabalik ng aming bahay. Ngayong araw nga guys ay isi-share ko nga sa inyo kung magkano nga yung aktual na nagastos ko sa gasolina mula Urdaneta hanggang Alaminos City. Na kung sa oras ang pagbabasehan natin dito sa Google Map ay tatagal nga ito ng two hours and twenty-four minutes. Kasama na nga dito yung mga usual traffic na madadaanan nga natin sa bawat bayan. At kung mapapansin nyo nga guys, pang four wheels nga yung pinili natin dahil hindi nga tayo basta-basta makakasingit sa mga bawat bayan kung sakaling meron nga itong traffic. At kung sa distansya nga ang pag-uusapan natin, bali nasa eighty-one kilometers nga ang layo mula Urdaneta hanggang Alaminos City. Bali ang takbuhan nga pala namin sa biyaheng ito ay naglalaro nga sa minimum ng fifty, fifty-five at nagmamaksimum nga kami ng eighty kilometers per hour. Bali sinubukan ko nga patakbuhin nga ito ng eighty kilometers per hour itong si Trimax dahil nga sa ganda ng kalsada dito sa may parte ng Sual hanggang Alaminos City. Kaya hindi ko na nga rin napigilan ang pumiga dito sa silinyador ni Trimax. Oh guys, kaway-kaway naman dyan sa mga tropa nating hindi rin napipigilan ang pumiga ng kanilang mga alaga kapag nakakakita ng mga diretsyong kalsada. Kidding aside nga guys, pero sinubukan ko lang talaga kung kaya nga niyang tumakbo ng eighty kilometers itong si Trimax. At nagulat nga ako dahil kayang-kaya nga niyang iarangkada kahit ganito nga kabigat itong customized sidecar at kasama ko pa nga si Nanong at si Missus At talagang sa tingin ko nga, kayang-kaya na nga ni Trimax ang mag long rides kahit saan pa nga tayo pumunta basta nga hindi bawal yung mga tricycle sa mga pupuntahan natin. May mga bayan kasi na merong ordinansa na bawal nga ang mga tricycle o motorsiklo na meron ngang sidecar. Nakakalungkot mang isipin na hindi nga natin madadala si Trimax sa mga bayan na meron ngang ordinansang ganon na bawal nga ang tricycle, pero ganun talaga, kailangan nating sumunod sa mga batas para hindi nga tayo mag-penalty. At kung sakaling napanood mo nga itong video na to, pwede mo bang i-comment kung bawal ba ang tricycle dyan sa lugar ninyo? Dahil nagpaplano nga ako kung saan ko nga dadalhin itong si Trimax para makapag long rides at makapag moto camping na rin. Sobrang saya kasi sa pakiramdam kapag nakakapunta ka nga sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, lalong-lalo na kapag napupuntahan mo nga yung mga magagandang lugar at mga tanawin. Tulad na nga lang dito sa nadaanan nga namin mula Sual hanggang Alaminos City, na talaga namang magagandahan ka kapag nadaan ka nga dito. Kaya kung sakaling napasyal nga kayo dito sa Alaminos City, wag na wag niyong kakalimutan ang magpa-picture nga dito sa Welcome Arc ng Alaminos. At ayun na nga guys, pagkatapos nga umattend ni Nanong ng birthday party dito nga sa McDonald's Alaminos, bali eto na nga pala yung naging aktual na konsumo ko nga ng gasolina doon nga sa pinuntahan nga natin sa Alaminos hanggang sa makauwi nga kami dito sa Urdaneta. Nagbiyahe nga kami ng full tank at eto nga gagarahe din tayo ng full tank. Sa tingin nyo guys, tama lang ba itong naging konsumo natin ng gasolina kay Trimax na meron ng customized sidecar at kasama pa nga natin si Nanong at si Missus? Baka pwede mo na nga rin i-share dito sa video ang iyong comment at suggestion kung meron man. At eto nga guys, nakakonsumo nga tayo ng five point eight nine liters o three hundred eleven point two Pesos. Sa tingin nyo guys, sakto lang ba yung naging konsumo ni Trimax sa biyahe natin?